Papunta tayo sa ospital, dito muna sa Batak. Kasi nauso na rito, matagal ko nang ginagawa to, linilibre lahat ng dialysis patients pag birthday ng tatay ko. Alam naman ng lahat, matagal na dialysis kidney patient ang tatay ko, ang ating O G, si Apo Lakay, ang ating presidente Ferdinand Edralin Marcos. Eh, para sa akin, kung buhay yun ngayon, ililibre niya lahat ng dialysis kasi hirap na hirap siya noon. Sa mga panahon ngayon, padami ng padami ang humihingi ng tulong para sa dialysis. Kadami-dami na mga pasyente natin, mga walang pera, walang insurance, walang coverage, kulang ang PhilHealth. Kaya ginagawa namin to every September eleven. Ngayon, seven hospitals na. Siyempre, ang starring N K T I, National Kidney Center of the Philippines. Ayan. Paano itinatag ito ng nanay ko, isa sa specialist hospitals. Ang pangarap niya, ang panaginip niya, magkaroon ng National Kidney Hospital sa lahat ng regions, pero hindi pa naisasatupad. Pilitin natin na magkaroon ng specialist hospitals sa lahat ng sulok ng Pilipinas para hindi na maobliga yung mga pasyente na nangangailangan ng dialysis na pumunta pa sa Maynila kung hindi naman komplikado ang kaso nila. Marami na rin ospital at clinic at mga local government na may dialysis. So tuwang-tuwa naman ako at hanggat kaya ko, ilibre natin yan. Birthday gift ng tatay ko sa inyo. Kahit wala na siya, talaga naman nagmamalasakit po kami sa lahat ng pasyente na nangangailangan ng dialysis. Masayang masaya ang pamilya ko, lalo na yung nanay ko kasi siya talaga ang pasimuno niyan na hanggang ngayon napapakinabangan pa rin ang N K T I. So, yan, ang binibiro namin sa kanya noon, yung mga Bopis Hospitals na yan. N K T I, pagkatapos Philippine Heart Center, tapos may Philippine Lung Center. Yon, biro-biro namin Bopis Hospital. Biro o hindi, napapakinabangan hanggang ngayon.
Years ago, siguro mga pandemic pa, nakita na parang ah, may problema talaga siya sa, sa kidney. Ang problema nga lang din is ah, that time is hindi pa naman talaga sinasabi sa amin na kailangan magkaroon ng or magpakaroon ng dialysis. Ah, yun, nahirapan na. Mga ilang araw na rin siyang hirap. Ah, pumunta kami sa mga ibang hospital. Ah, wala po silang capacity para gawin yung ganong procedure ng dialysis.
Kami po ay naghanap sa amin ay hindi ho namin kaya ang financial. Kaya kami po ay nag-isip dito po sa Maynila para maghanap ng mura.
Ay, awa ng Diyos po, nakuha namin ho itong ospital ng Matandang Marcos at anak.
Sa awa po ng Diyos talagang na-free kami lahat. Sa dasal at ano po ni Mas. Talagang free-free kami. Hanggang sa paglabas.
Ilang buwan na po nakakaraan, nagpa-check up kami. Na-diagnose siyang parang may cortical cyst daw po sa kidney. Then, nag-medication kami. Kaso, parang hindi nag-resolve yung ano nung mga gamot. Na-admit na po siya dito. Nag-decide na yung doktor na kailangan na siyang i-dialysis dahil tumataas na yung creatinine niya. Katulad nito, natigil kami pareha sa trabaho. Then may tatlong anak kaming nag-aaral, may college pa ako.
Sa case po niya, kaya po siya na ah, emergency dialysis po siya nung February. Maliliit po yung kidneys niya. Dati po siyang peritoneal nung nasa Tarlac pa po kami. Eh, nag-malfunction po yung ano niya, catheter. Yung sa peritoneal po, nung nag-start po yun ng February hanggang March, nagamit po niya yun. Wala po kami binabayaran. Po, nung June, nalagay po yung hemodialysis niya. Na, dito na po nalagay sa N K T I.
Naging high blood po ako two year, two years po. Hindi ko po naalagaan yung high blood ko. Yung free dialysis po eh, marami natutulungan na nagda-dialysis po, yung lalo na yung mga kapos sa, sa buhay, ganun po.
Sa akin po malaking tulong, ah, sabihin lang po natin kahit papaano po sa isang taong, ah, nabubuhay lang sa paraan ng kung paano siya sumusweldo, yung mga bayarin sa bahay, sa kuryente, sapat na po yun para lang ano, mapunan. Malaking malaking bagay po ito sa mga simpleng pamilya po.
Kaya dito na talaga yung naging choice namin. Sa namin pinagpili ang hospital. May nagsuggest sa amin na dito kami dalhin kaya hindi kami nagdalawang isip na dito talaga pumunta. Hindi lang one hundred percent. Siguro one hundred, hundred, hundred percent talaga.
Ang ano kasi namin dito sa N K T I, talagang Kidney Institute na talaga siya. Hindi katulad ng mga ibang ospital sa atin, sa mga local, wala silang kompletong facilities, ah, mga dialysis center na yung pagkailangan ng mga pasyente ng mga emergency na gamot or emergency na mga process. Um, dito mo makikita yung ano, parang kumpleto na siya.
Dati po akong call center agent. Na-stop po ako nung January, magmula po nung na-diagnose po yung sakit niya. Di man po nila <laughs> may free dialysis talaga. Nahihirapan lang po siguro kami. Kasi taga-Tarlac nga po kami. So, kailangan po namin mangupahan dito sa Quezon City dahil po sa dialyzer niya. Yan, wala po kasing ganyang size sa Tarlac.
Nung una po talaga, hindi ko po alam yung dialysis.
Kumbaga pumayag na lang po ako. Nung nalaman ko po, lifetime na pala. Nakaka-minus sa gastos, ganun po. Kumbaga yung mga financial na ga- gamutan na lang po, yung mga tablet, yun na lang po yun.
Maraming salamat po, malaking tulong po yung naibibigay po ng serbisyo po ng gobyerno na ito na naway matulungan niyo pa po yung mas nakakarami na sapat lang po yung ano, kinikita nilang pera para sa pastustos ng araw-araw na buhay nila. So nawa po uh, itong ganito po serbisyo ay magtuloy-tuloy pa at mas mapaunlad pa po.
Bigyan pa po ni Lord ng mahabang buhay at makatulong pa po sa mga mamamayan ng Pilipinas natin mga na nagdadialysis, bata, man, matanda o talaga napaka, sana bigyan pa sila ng mahabang buhay at lakas.
Malaking tulong sa amin kasi isipin mo kung tuwing dialysis magpi-pay out, may cash out ka, saan kami kukuha ng ibabayad namin?
Kay Senator Imee Marcos, maraming maraming salamat po, Senator, sa programang pinagkaloob niya sa kapwa niyo Pilipino. And sana po marami pa po kayo mas matulungan.
Maganda po yun. Kumbaga, malaking tulong po talaga sa mga nagdadialysis po.
Hello po, good afternoon. Ako po si Doctor Ahmad. Uh, I'm currently the fellow assigned sa hemodialysis unit dito sa outpatient ng N K T I. First off, uh, I'd like to thank you po for your uh, unending support these past five years sa ating mga dialysis patients. No? Uh, it's been a great help, especially um, the free dialysis sessions sa ating mga patients for the cost sharing. No? I know it's also the sentiments of yung patients dito to really thank you for your support and this uh, really good advocacy for them, especially yung mga service patients natin na hindi naman um, really able to um, pay for yung dialysis sessions nila. So thank you po, Senator.
Sa sobrang dami nga na nangangailangan ng dialysis, itong September eleven, one day lang na dapat libre, abay, uh, lumaganap na yung ibang ospital, pinagpipilitan namin magkasya yung aming budget, nagiging seven days na rin, isang buong linggo. At saka yung iisang ospital sa Ilocos, naging pitong ospital na. Nako talaga naman, marami talaga nangangailangan ng dialysis na sa awa ng Diyos, pagkamahal-mahal naman. Kaya eto nga, konting alay sa mga kapwa na nangangailangan ng dialysis.